1, 2, 3. So what's up guys? Andito kami ngayon sa Libag. Shout out sa mga sumali mga boss. Libag ba to? Ay, Largon Baho. Ako kasi Ma'am Mega po sana.
Hey, good morning.
What's up, mga idol?
Ako kasi Ma'am Mega po, tanga-tanga ka talaga.
Oh, ikaw na. Good morning.
Good morning guys, andito kami sa Libag na Labag.
We're here. No, this is Larion Baho, not Libag.
Hello guys, we're back again with Consorillo Got 3 Aklab.
Best player guys of Patagero.
What's up, idol?
Ano sasabi mo, Dol? Hi. Ikaw, Dol, ano sasabi mo?
Ano masabi mo? Sa akin may in, sa'yo naman kahit konti lang.
Ikaw, boss, best player of Tuguegarao enyo. Ano masasabi mo, boss? Nonchalant na siya, guys.
Good luck nga, boss. Good luck, good luck.
Ah, good luck daw. Guys, race competition. Ito, boss, ano masasabi mo, boss?
Shout out kay Lance Palmiano.
Shit. Ikaw, boss, ano masasabi mo? Boss.
Kakalas ako, boss.
Wala, kalakas daw siya, boss. Boss Keo, ano masasabi mo, boss? Laspag agad. Di naman, boss.
Shout out Makati Kiko.
Boss, ano masasabi mo, boss?
Wala, eh, na lang. Tambay.
So guys, mga supportive friends.
Aga masyado.
Sols.
Magulo ka, pesti ka, kinan na ko may mukha mo.
Lo.
Doon ka muna, pesti ka.
Good morning mga idol. Yung video eh.
Pesti ka.
Ngiti ka nga, idol. Anong masasabi mo, idol? Yan, sa'yo na pa ako.
5:53 pa naman. So ayun mga idol.
Oy!
Tignan mo naman 30-40.
Dol!
Kakalas.
First Mark.
30-40 mga idol.
Babalik ka.
Hindi, nod-load lang.
Ina, nanood ba ta? Kinam, sa'yo na pa ako talaga. Sabi mo, Kuya Mark.
Ha?
Ano sabi mo?
Wala, gwapo ka.
Ayan. May artista dito ngayon, guys.
Si ba, kag ay, tignan mo nga best kung may ano. Hello.
Kunz.
Ang cute. Vlogger ka?
Hindi naman da picture sir.
Ano yan? Video vlog.
Video to.
Hi.
Okay, thank you for the participation and I hope next time again, ano, dadami na tayo, okay?
Take away! Eh, mas maano daw. Mas ko konti pa.
Gusto kong ganun ah.
Oo.
So guys, mag-start na yung karera. Uy! Idol, idol. Ano masasabi mo sa karera?
Ayun sa'yo naman kahit konti lang.
Ay.
Buhari.
Mag-starting na sila. Uy! Mic check. Ano? After dito.
Ay.
Uy!
Yun.
Uy. Dol. Uy, ba't di ka mga rira ngayon?
Ha? Wala eh, off season tayo ngayon.
Off season ka ngayon? Ah, sige.
Oo, di pa kaya ng akong paa.
Ay, yawa ba ay?
Ay, yawa.
Idol oh.
Ayoko na mag-bike bike.
Uy. Ayan na guys, nagbabanatan na. May umat! Matiyan kay Idol! Oy, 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 oy! Ayan na guys. May nagatim ng breakaway. Tatlo, tatlo. Malapit lang yung agwat natin mga idol. Sailor, Sailor, nagdadala ng breakaway. Nandiyan yung pilaton sa likod nyo. <coughs> Idol Ronald Arugay. Ayan po siya. Siya po yung nanghihila ng pilaton ngayon. Ang dami niyang sakay. Modi, Modi. Dumidiskarte. Dumidiskarte, Modi. Nag-attempt ng breakaway. Bye! Oh, may tumira. Idol! Idol, idol! Mark Franz! Pag ano, Sam, sa likod sila ngayon. Ang dumidiskarte pa sila, dumidiskarte mga bata dito.
Minor, nag-attempt ng breakaway! Minor! Minor! Tuloy! Bumagal na ang peloton! Minor, nagme-maintain. Nagme-maintain siya ng 45, 45 guys.
55.
Ayan yung peloton, no? Ayun, no? Yun, no? Sinasabi natin kay Idol, no? <coughs> Nor, tuloy mo na, Nor!
Bagal na ng peloton.
Mukhang naglaylo ang peloton natin ngayon, guys. Kasi halos dito kayo na hindi na maglalaro. Kaya nilaylo yung likod. Para hindi na makahabol yun.
Tingnan natin yung likod, yung banatan nila.
Papalikod tayo, guys. Nandun natin sila sa peloton. Guys, ayan na, nagsisimula na, nagbabanatan na sa harapan ang mga bata. Si Idol, kasama natin ngayon si ano, si Leonard Casales at si King Kawalsa. Shout out sa mga marshal natin ngayon. May nag-attempt ng breakaway, guys. Tatlo.
Wala si Bing.
Si Ming. Oh. Grabe ang hilaan nila, guys. 43. Matuli ng peloton, nahabol ang ano, breakaway, guys.
Wala. Sarap ang banatan dito eh.
Oh, may bumanat! May bumanat! Ayan na! Si Aljan bumanat, sumunod na ang lahat.
Sabi
Na, so guys, nagsisigawan na ang peloton. Oh, wala na yung tatlong breakaway.
kinain din, kinain.
Naglaylo si Final eh. Ronald Oranza! Umatake! Umatake sa Getli! Oh!
Breakaway! Nag-attempt ng breakaway si Ronald. Ronald, Ronald, Uy, grabe. 50. Pigang-piga si Idol.
Kay Moody yan, di ba?
Ah, sir. Ganyan talaga pag ensayado. Pigang-piga sila. Ay. Likod, may nag-attempt ng breakaway sa likod. Nag-ahabol lang peloton. Hoy, magtulungan na kayo dalawa. Magtulungan na kayo, tungit. Ay, umahabol guys. Hoy, dagdagan nyo pa. Ronald, dikit mo. Dikit mo, pigayin mo.
Maubusan yan. Palitan sana sila.
Oh, dikit na kayo dyan, oh, sa tatlo. Dikit kayo sa tatlo sa likod. Tingnan nyo. Eyo, Ronald, mamaya ka na magtubig. So guys, may KOM tayo ngayon sa may taas ng Namabalan. Guys, ayun na, may bumanat sa gilid. Oy, check nyo! Check nyo! <coughs> Oy, check nyo kayo! So guys, pinagtutulungan nila lahat ng kalaban dito. Parang interval na sila ba?
Ah, wala. Na to.
Wala na. Last.
Patay na, di na.
Nawala na si Idol, naubusan sa breakaway niya, attempt. Oy. So guys, medyo malayo na ang agwat ng breakaway sa peloton. Mas dinadagdagan pa. So ngayon guys, si Christian Manabat ng Team Tuguegarao Developmental Team. Ensayado si Idol. Solo breakaway natin guys. Na, pahon na. Uy, pahon na yung ano, peloton.
Mukhang hihintayan niya na ang peloton at sasabay na siya lang.
Mauubusan siya.
Maubusan siya pag tinuloy-tuloy niya ba? Ano? Ayan na.
Nagbabanatan na sa likod, oh.
Ayan na ang peloton. Joseph! Joseph, palisit! Tumira! Nanganganga. Mudi. Mga bata Nicolas, dumidiskarte. Oy! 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 Bike check, idol. Ayun ang peloton, nagre-rest na ulit sila. Ay! May nabubuong breakaway! Tatlo! Tatlong breakaway! May solo tayo. Second group. Tapos may first group. <coughs> Uy! Uy! May tumira mga idol. Mudi, check mo, Mudi!
Kilala mo yan?
Sir?
Kilala mo yung malaki?
Hindi ko alam, sir. Tagalog ka ata yan. O, Isabela. No, guys. Mukhang